Hello, John Paul? Si Lea to.
Alam mo, buo na ang araw ko dahil nadinig ko na ang boses mo.
Ang ganda pala ng boses mo sa telepono, John Paul.
Ikaw naman, mas maganda ang boses mo.
Siya nga pala, John Paul, kaya ako tumawag sa'yo kasi gusto ko sana magpasama. Doon ba mag-shopping ba sa mall?
Shopping? Bukas? Anytime. Maski saan. Maski sa dulo ng daigdig. Siya nga pala, huwag mong paalam sa tatay mo ito, ha?
Unggoy!
Eh.
Aray! Sorry, kala ko anak kita eh.
Anong anak? Ang pangit-pangit mo?
Pangit daw. Yeah! Lea!
Dad! Dad!
Anong dada?
Dad! Oh, sino yung hinahanap niyo, Dad?
Si Quesada, saan siya nagtago, ha?
Andito ba siya?
Kunyari ka pa. Siya nga hinihintay mo eh.
Dad, pabibili sana ako sa'yo ng bag. Ang ganda-ganda ng bag. Pabili.
Yung bag?
Oo.
Yung bag ang maganda?
Oo. Yun oh.
Baka si Quesada sa maganda para sa'yo.
Ang ganda, no?
Gusto mo?
Kaya mo bang bilhin para sa akin yan?
Oo. Bagong sweldo naman ako eh.
Legs. Huh?
Bakit?
Ah, wala. May nalaglag sa akin.
Kala niyo maisahan niyo ako? Hoy, Chief of Police to!
Dad, para naman wala ho kayong tiwala sa akin.
Sa'yo may tiwala ako. Pero kay Quesadas, mahirap na. Pan three-pointers yun eh.
Dad, alam ko naman yung ginagawa ko eh.
Sasagot ka pa eh. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh. Lea! Sino yun?
Ha?
Sino yun? Ayoko nakipagkita ka kay Quesadas, ha? Makapal ang mukha nun. Isipin mo, pag ginawa mo pa yan, padadala kita sa Amerika! Nanlalamig pa kamay mo sa nervyos.
Ang ganda-ganda talaga nitong bag. Bagay na bagay sa akin.
Dad, si Sergeant Lopez, oh.
Lopez, halika nga.
Sir. Halika.
Lopez, si Quesada.
Ah, hindi ko kasama eh. Ah, siya nga pala. Lea, si Rowena.
Ah, di ba anak ni Quesada?
Opo.
Anak ka ni John Paul?
Pero wag niyo na lang hong sabihin na nandito ako.
Oo nga eh, hindi niya alam na kasama kami.
Ah, magsi-shopping pala kayo.
Oo nga ho eh, wala pa ako kami nabili.
<laughs> Wala ka ng pera eh.
Eh, nag-iipon nga ho eh.
<laughs> Sige na, baka utakan mo pa ako eh.
Pwede umakairam?
Wala akong pera. <laughs>
Sige.
Sige ho, sir, dito lang kami.
Bye-bye.
Lopez, sandali, sandali lang. Yung kaso pinapapalo up sa'yo.
Ah, may resulta na ho, sir. Huwag ho kayo maglala. Malapit na masolve.
May resulta. Sige, mabuti naman. Tsaka pag nakita mo si Quesadas, pauwiin mo na ha.
Ah, nandito ho ba siya?
Ba, baka dumating eh ha.
Tara na. Sige, uwi na kami.
Ah, sige.
Sige, tanda mo biniling ko. Hoy, ikaw naman kung umalis dito ha. Pupunta lang sa men's department. Tanda mo sinabi ko, huwag aalis ha.
Dito lang ako sa ladies department.
Oo.
Halika dito. Dali. Dito.
Ano ito?
Ano ba yan?
Ba't sinama mo ang tatay mo?
Eh, nasundan niya ako eh.
Paano yan? Eh, kinakailangan iset natin ibang araw ang date. Ibang lugar.
Hindi pwede.
Bakit? Ha?
Bumalik eh. Ayun oh.
Naku, itago mo ko.
Naku. Tago ka. Dad! Bumalik kayo agad. Wala ba kayo napili doon?
Puro maluluwag sa akin. Oo. Ganda ng tela nito ah. Alam mo si Quesadas, nasa tabi-tabi lang yun. May sapalos yun eh. Gagawa ng paraan yun para makarating dito.
Dad! Shopping lang naman ang ginawa ko eh. Wala naman akong katagpo. Shopping? Di ba pwede yun?
Shopping? Kanina ka pa rito? Ni lipstick ni medyas, hindi ka pa nakabili? Hinihintay mo siya, no? Tinatimingan ako noon.
Excuse me, sir. No smoking ho dito. Pwede hong pakipatay ninyo ang sigarilyo niyo?
Papatayin ko talaga si Quesadas pag nakita ko. <laughs> Papatayin ko talaga ito.
Thank you.
<laughs> Sorry, ha. Sabi ko na, papatayin talaga kita, ha? Papatayin kita!
Ko lang kung lalayo. Ba, nakita mo na, nagtatampisaw na sa bituin.
Bira naman. Dinala mo naman sa kalawakan eh. Ako sa kalsada lang eh.
<laughs> Mas malayo yon. Mahirap na marating yun.
Ah, ito. Palapitan naman. Oh, palapitan naman.
Palapitan. O sige,
Ah, parang talo ako doon sa palayuan eh. Palapitan, ha?
palapitan. O sige.
Okay. Tayo na mauna. Go. Why do birds suddenly appear?